Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapaalis na nga po na Draymond Green, si Andrew Wiggins. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot nga na po sa isang trade, ang Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagbabalik ni Draymond Green sa lineup ng Golden State Warriors, ay hirap pa rin nga po talaga ang kanilang team na makakuha ng panalo since aminado nga po ito na napakalamya ng kanilang depensa, since hindi man lang nga po nila mapigilan ang mga ginagawang plays ng kanilang kalaban. Kaya kung sakasakali man nga na po na hindi tumigil ang pagkatalo ng kanilang team sa kanilang mga susunod na game ngayong season, ay ipapayo na nga po niya na gumawa ang kanilang front office ng move sa lalong madaling panahon. At ang kauna-unahang move nga na po na kanilang dapat gawin ay ang pagtanggal o pag-trade ng mahalagang player sa kanilang lineup. At matapos nga po na lumabas ang ganyang klaseng balita, ay marami na nga po sa mga fans ng Warriors ang nagsabi na posibleng si Andrew Wiggins nga na po ang pinapatamaan nito, since sa kabila nga po ng kanyang pagiging superstar at pagkakaroon niya ng malaking kontrata ay pang role player lamang nga po ang galaw nito sa kanilang mga nakalipas na laban. Marami na nga po ang nakakapansin sa malamyang performance ni Wiggins sa opensa at depensa na ikinakadismay na nga po ng ilang mga miyembro ng Warriors katulad na lamang ni Draymond Green. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po sa isang trade, ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, sinabi na ng Lakers na ayaw nga po nilang i-trade si Austin Reaves sa ibang team, ay hindi pa rin naman nga po humihinto ang kanilang pakikipag-trade talk sa koponan ng Atlanta Hawks. Mainit pa rin naman nga po ang kanilang pakikipag-usap dito since posible nga na pong makuha ng Lakers mula sa Hawks sa mga players na sina Clint Capela, Dejounte Murray at si Bogdan Bogdanovic basta't ibigay lamang nga po nilang kapalit sina Austin Reaves, Rui Hachimura, D'Angelo Russell at si Christian Wood. Sa ganyang paraan nga po ay magkakaroon ng Lakers ng literal na bagong lineup na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis para maisalba nila ang kanilang kampanya ngayong season gamit ang isang scoring guard, dominanteng center at isang sharpshooter. At iyan nga na pong isa sa mga naglalakihang trade na dapat nga po nating pakaabangan para sa Lakers bago pa man sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.